Hello mga kasosyo, kamusta kayo dyan? Uh, ngayong umaga na to, hindi ko lang mapigilan kasi gusto ko lang i-share sa inyo yung kasiyahan ko ngayong umaga dahil today, nakakuha na natin yung first copy ng libro natin. At masayang masaya kasi sino ba mag-aakala na magkakalibro tayo. At ito na nga, printed na to at subject na lang sa konting edit. Uh, basta ang saya, ang saya kasi may, naka, may na-accomplish na naman tayong malupit at palulupitin pa natin lalo. Uh, syempre wala tayong masasabi kundi pasalamat sa mga unang mga nagtiwala sa atin, lalo na dito sa YouTube channel at lalong-lalo na sa blessing ng Diyos sa buhay natin na hindi niya tayo tinitigilan kahit gaano karami yung kapalpakan natin. Tuloy-tuloy lang si Lord na mag-bless sa mga taong naniniwala sa Kanya. All honor and glory to our Lord Jesus Christ. Oh, mukhang it calls for a celebration. Ah, kaya kape-kape muna tayo. Have a great day mga kasosyo. Trabaho tayong malupit ngayong buong linggo. Kita-kita tayo sa vlog. Bye!